So what's up mga kautol? Once again, good morning, good morning, good morning. So karon mga kautol no, uh, mao'y pagmata nako og akong tamong ipakita mga kautol sa akong update sa akong gihimo gahapon nga balay sa manok. O kini nga balay nga manok mga kautol, balay ni sa akong mga pangandoy. Kay sa una gud mga kautol, og inyong nakita ning akong mga video karon diri sa uh, sa YouTube mga kautol, nakita gyud ninyo mga kautol no nga gipang patay, gipang kaon gyud sa mga, sa iro ang akong mga hinigdan sa una. Montong sa una nga na-disappointed jud ko, nakarealize ko nga di jud ko na mobuhi pagbalik og manok. Pero dili, dili diha kutob ang atong pangandoy mga kautol, kay ug muundang man gud ta, wala gid tay padulngan. Kung mosurrender ta sa atong pangandoy, wa gid tay maabot. So mao na diha natawo kining akong balay nga gihimo mga kautol, og nagasto ko ani mga kautol og gamay ra gid siya mga kautol. Kay kining hollow block naa ra ni sa mga sesenta ka buok, nya tag labing-otso ang usa. Nya kining kahoy mga kautol, nigasto ta ning mga singkwenta ka buok mga kahoy para maporma ning atong balay mga kautol. O gibutangan ni nato og kanang chicken net para dili gyud makasulod ang mga predator sa masairo, ilaga o uban pa diha mga kautol. So pagsulod nato mga kautol no, mao ni atong makita na ni siya net, unya naa ni sa mga kahoy diri mga kautol nga uh, para butangan nato sa atoang kurungan puhon. Nya nakita ninyo ang saging, wa na ko nagiputol mga kautol kay hapit na gid na siya maguwang na iyang bunga. Sayang sa kay mga kautol, pila ta ka bulan gitanom, unya sa kuan ato rang putlon nga walay hinungdan. So ato sang pabungahon human ato sang kuan. Uh, diha diha diri mga kautol, gibutangan sa din ako mga net mga kautol, nindot kayo kay ako man ni siyang gigantakir para di gid ni siya maputol, di gid siya basta-basta mga kautol, ug das dili dasmagan. So natay mga semento mga kautol no, ato nang isemento niya diri sa atong flooring. Nakita ninyo mga kautol na atay net uh, sa video mga kautol, ato tong ibutang dito sa kilid sa sapa-sapa mga kautol, kay diha na to ibutang kay basig puhon na uh, natay plano diha. So mo din ang ako ang area nga gamay na palit mga kautol, right sa kani siya. Gitamnan namo ni Missus og uh, sari-sari na lang gulay unsay masulod namo mga kautol. So mo din sa mga kautol no, mo ni atong balay gyud nga gihimo mga kautol, og nindot gyud, nanindutan ko ani mga kautol kay ako may gahimo. So wala ko ni gasto og panday ani, ako gyud mismo ang panday niini mga kautol. Kung nakita ninyo ning kanal, ako ning palaluman diri mga kautol kay basig puhon uh, maganahan ta mobuhi tag bibi natay kabutangan diha mga kautol no. So akong ipapakita ninyo balik mga kautol. So mao gini siya ang sulod niya, uh, naa ni siya net, unya kining nita gyud gubit gyud ni siya mga kautol kay ug ato na sang bungbungan gud ang hangin dili makasulod niya, ma uh, suffocate ang atong mga manok kay diha gibutangan naman nato nagtarpaulin diha mga kautol no, kay para dili ta makita sa other side, other other owner naman po na diha mga kautol nya para natay right to privacy. So mao din ni akong net mga kautol nga gipalit sa Shopee. Barato ra kay ni siya, uh, nya durable ug sustainable pa gyud siya mga kautol no. Nya na ang kanang diha nga kanal mga kautol ato na siyang uh, butangan o ato na siyang palutan diha para molalom siya ug basin mahimuan nato na siya diha og uh, kanang uh, kanal-kanal para makabuhi tag bibi. So sa dire day mga kautol nangista pa diay ko kilami man kay kaligo og dagat ug sa diha nga nisalom-salom ko mga kautol, unya na ako nakita nga isda gipusil gi ako yung gikuan mga kautol, wa na nadamha mao na ni ang nakuha na akong isda. Wow, kalami sa sabaw nga gatalab-talab sa kalami. Napay buwad og ready na gini ang kaon. So sa pahinungdan kaon na taning tanan. So sa wala pa naka-subscribe, please don't forget to subscribe. Uh, follow uh, follow sa our Facebook page, Francisco John Ruel. That's all for today. Thank you.